Hello mga boss, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga tutorial patungkol sa mini chainsaw. Ayan, bali ang share ko naman sa inyo ngayon ay kung paano magpalit ng diaphragm ng ano, karburador ng mini chainsaw. Ayan. So bali ito na mga bro yung kuha natin, yung vlog natin na yung chainsaw na na-disalign yung kanyang sigunyal. Tutuloy na natin. So bali ang problema nito ay kapag nakachoke yung kanyang karburador, dun sa nakaraang video natin ay umaandar siya. Tapos kapag hihiritan mo, mamamatay. Ayan. So ito na mga bro yung pyesa niya, dumating na. Galing pa ito mga bro sa mainland China. Kaya medyo natagalan. Okay. So buksan na natin yung karburador. Uunahin natin kwan, palitan yung kanyang diaphragm dito. So buksan natin. Ayan, bali natanggalan natin yung apat na tornilyo. Tanggalin natin to, takip niya. Okay, bali yan yung kanyang diaphragm. So kapag ka ginawa nyo na yung lahat mga bro, tapos hindi nyo mapaandar, i-check nyo itong diaphragm kung matigas na. Ayan o, matigas na siya. So ipapakita ko sa inyo mama yung bagong diaphragm natin na malambot na. Okay, tuklapin natin. Ayan, natanggal na natin, oh. Okay. So isang set mga bro yung diaphragm natin. Palitan na rin natin tong kanya. Ito pinaka-pibra niya na ano, gasket. Okay, buksan natin yung kwan. So dito natin uunahin. So ipapaliwanag muna natin kung bakit, paano umaandar yung kwan natin. Ito kasi mga bro, kapag uh, humihigop siya ng hangin saka gasolina, naglalaro ito. Ito, tapos tinutulak niya yun, oh. Umaangat yung pinaka jet valve niya. Ayan, tinutulak-tulak niya ganun. Kaya nahihiritan siya. Okay, lagay na natin yung diaphragm. Buksan natin itong isang set na diaphragm natin. Ayan.
Okay. So bale ito yung bagong diaphragm natin mga boss. Ayan o. Ayan, malambot siya oh. Oh. Okay. Tapos kunin natin yung, mamaya papalitan din natin yung sa kabila niya. Ayan. Tapos ito yung kunin natin oh. Ito. Okay, lagay muna natin dyan. Tapos ilalagay na natin ito. Ganyan. Ayan. Tapos sunod natin yung diaphragm natin. Ito yung bandang ilalim mga bro, yung mayroong ano, dowel. Ganyan. Okay. Ayan. So ilagay na natin yung kanyang takip. Ayan. So ganyan din, hindi ka maliligaw sa paglalagay. Oh. Okay, lagay na natin yung apat na tornilyo. Okay, nailagay na natin mga boss yung apat na tornilyo. Buksan naman natin dito sa kabila at ilalagay natin ito. Oh. Papalitan na rin natin isang set. At pina-order ito ng may-ari. Tanggalin natin to. Ayan. Okay. Tapos tanggalin natin to. Ayan o. Ayan. So palitan na rin natin ito. Bali meron siyang bagong ano, pampalit. Okay, natanggal na mga boss. Tanggalin na natin. Ayan o. Ayan, lagay natin yung bago. Para bago lahat sang set.
Okay, ganyan. Ayan. Ayan. Ganyan lang natin. Yan, mayroong palatandaan mga bro, hindi kayo maliligaw dyan. Ganyan. Ayan. Tapos takip na natin. Ganun lang ka-simple mga boss. Lagay na natin. So unahin na lang natin dito, ganyan. Tapos lagay natin. Okay, ganun lang. Tapos ilagay na natin ulit yung tornilyo. Ayan. So, so pwede na natin ikabit mga bros sa chainsaw natin. Ayan. Pero check natin kung naigpitan na sila. Ayan. Ayan. Okay, pwede na natin ikabit dun sa chainsaw. Tabi na natin yung tinanggal natin. Pati ito malutong na rin, oh. Oh. Okay, kabit na natin para matesting natin. Ayan, so, isa, so itatiming na natin dito mga boss. Ayan. So may video na tayo kung paano mag-timing nito, pero ulitin natin i-timing. Zero muna natin. Ayan. Okay, so buksan natin ng isa dito. Ayan. Tapos dito naman, dalawa. Isa, dalawa. Okay. So mamaya na natin adjustan pag medyo mamamatay siya kung kuwanihiritan mo. Kabit na natin. Lagay natin yung hose para sa gasolina. O ilagay muna natin pala yung trigger. Ayan, ilagay na natin yung ano trigger niya, yung rod, pinaka-rod ng trigger natin. Lagay natin tong hose ng gasolina. Tapos itong hose ng ano, divert ng gasolina sa kwan ito, choke. Ayan. Okay, lagay na rin natin yung lagayan ng air cleaner.
Ayan. Tapos sigpitan natin. Okay mga boss, naikabit na natin mga boss yung karburador na nilalagay natin. Ayan, so bali kun mga boss, ilagay natin yung ating choke. Try natin kung under yung kwan natin. Ayan, so choke natin. Subukan natin pandarin. Okay. So pandarin natin mga boss. Yun pala natin. So nagregundo na siya mga boss. Ibalik natin yung choke. Ayun. Okay. Okay, kung halimbawa mataas yung minor mga boss, huwag nyo nang gagalawin yung tiniming nyo dun sa baba, yung dalawang timingan ng karburador. Dito na lang kayo magbababa ng kwan mga bro. Oh. Ayan oh. Ayan, dito na lang kayo magbababa ng minor. Ayan. Gamit yung screw. Yung saktong screw dito, oh. Ayan. Okay, so medyo mataas yung minor niya. Pandarin natin. Ibababa natin yung kanyang minor. So, i-on natin. Ayos mga boss, napakalutong ng kanyang andar nung napalitan ng bagong ano, diaphragm. Ayan. So okay na yan mga boss. Ayan, sana ay nagkaroon na naman kayo ng idea kung paano magpalit ng diaphragm ng ating mini chainsaw. Okay mga boss, maraming salamat ulit sa inyong panonood at salamat sa patuloy na pagsuporta sa aking channel mga boss. God bless you sa lahat ng aking mga subscribers, viewers. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Okay mga bro, ayos na naman.